Pag nakita mo itong kubo na to, kakana na.
Ito be, palatandaan. Oh.
Yan, yan. Tandaan yan.
Ayan, Norzagaray.
Ito bagong simento lang ito. Dati rough road.
Parito kami nulapi.
Rough road dati.
Oo, rough road. Maliligo na kami sa Bakas. Ito yung shortcut papuntang Bakas.
Ganda pa, no?
Ha?
Ganda na.
Oo, simentado na.
Ganda na, simentado na dito, Ate Marlene. Oh.
Dati hindi ito simento.
Oo, dati. Dati pa.
Nag-improve na. Wala pa nga lang kaming kuryente at tubig.
Eh, siyempre kung diyan ka nakatira lang, papayag ka ba na wala, di ba?
Yung banda sa atin pa, sementado na rin.
Hindi, konti na lang yung rough road.
Hindi pa. Diba? Ganda na ng kalsada dito.
Nagustuhan nga ni kuya mo, ipapaayos yung bahay niyang isa ron. Pababakuran niya ng maayos, tapos palalagyan daw ng terrace terrace.
Kasi nakita niya to, simentado na.
Nakita niya simentado na.
Oo.
Saan yung kuya pa?
Doon sa kabila mamaya, dadaanan natin. Ano, ayan. Tapos may katabi rin kami. Ayun na, yung bahay namin. Damo.
Ay, nasa Ate Pia laga.
Maganda kasama si Bilog kaysa kay Shane.
Oo nga. Tama.
Ayan, kulay pink.
Nawala na yung pink.
Pink house.
Magsiswimming kami sa Bakas.
Saan yung kila Ate Tata?
Ay, iba yun. Nasa bukid yun.
Pre, Tagalupa tayo eh.
Nandito na kami.
Residente tayo rito eh.
Nandito na kami sa Bakas.
Libre kami kasi taga rito raw kami.
Kapag taga Norzagaray, Sitio Lupa, libre. Pero pag mga ano, 20 isa.
Magaganda ang
<laughs>
Ah, ito? Ganda.
Camp Sawi.
Ganda. Punta kami dyan.
Ayan oh. Ayan oh.
Wow!
Ayan oh. No?
Bako. Alam niyo yung bako? May bako. May bako daw, may bako.
Huli ka dyan, umihi ka.
I heart Bakers.
Sa taas-taas naman.
Kung wala ka din.
Kulangot ni Sina, agos siya sa kanila.
Ano kulangot? Pati sipon mamaya.
Marami nga ngayon. Marami ngayon.
Manong, tayo nagpupulong ay.
<laughs>
Doon tayo, oh.
Wala, dyan tayo sa sukay-suki.
Saan ba tayo?
Saan ba kay suki tayo? Wala, oh, marami nga ngayon. Walang parking oh.
Uy, maligo na tayo. Anong ginagawa nyo dyan? Parang ayaw nyo pa maligo ah. Dito ka magtaka, punong-puno yung cottage pero iilan lang naligo. Alam nyo kung bakit? Sa sobrang lamig, super lamig talaga. Oh, nakita nyo yan, di ba? Iilan lang yung naligo. Kahit ako, giniginawa ko eh, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung cottage, oh.
Halos puno lahat yan, walang bakante. Pero iilan lang kaming naligo. Kami, hello. <laughs> Ay, hindi pa pala ako naligo. <laughs> Maraming maraming salamat po sa panonood. Thank you. Hindi ko pa nabidyohan yung mga chikiting. Yung mga chikiting kong kasama, hindi ko pa nabidyohan. Maraming salamat. Thank you for watching.